Paano mo mapapahabol ang lalaki sa'yo? Gusto mong habulin ka ng lalaking gusto mo? May paraan para hindi lang siya lumapit, kundi siya pa mismo ang mangulit sa'yo. Panoorin mo to hanggang dulo, girl. Tip: huwag mo siyang gawing sentro ng mundo. Kapag naramdaman niyang siya ang priority mo, mas lalo siyang mawawala ng interes sa'yo. Men chase women who chase their own dreams. Tip: lagi kang maging unpredictable at mysterious. Huwag mong ipakita lahat sa unang tingin. Hayaan mo siyang magtanong kung ano ka talaga. Mystery creates attraction na mahirap bitawan ng lalaki. Tip: magkaroon ka ng sariling buhay at passion. Busy women are more attractive to real men. Kapag masaya ka sa ginagawa mo, mas gugustuhin niyang maging bahagi ng buhay mo. Tip: ipakita mong confident ka kahit wala siya. Confidence ang pinaka-sexy sa mata ng lalaki. Hindi mo kailangan perpekto, basta proud ka. The more confident, the more mahirap pakawalan. Tip: magpakita ng kindness pero may boundaries ka rin. Hindi porket mabait ka, lahat pwede na. Kailangan mong turuan siyang irespeto ka rin. Men love women who respect themselves first. Tip: panatilihin mong mataas ang standards mo lagi. Ipakita mong hindi basta-basta ang makakapasok sa'yo. Kapag naramdaman niyang mataas ang level mo, gagawin niya lahat para lang mapasayo. Tip: huwag mong ibigay lahat agad-agad. May thrill sa paunti-unting pagbibigay ng emosyon. Kapag lahat binigay mo, mawawala ang challenge. Kailangan mong ipakita na may mystery ka. Tip: magkaroon ka ng solid support system palagi. Kaibigan mo, pamilya mo, mahalaga sa buhay. Kapag alam niyang love ka ng iba, mas gagalingan niya para ma-earn love mo. Tip: matutong makinig pero huwag mong isuko sarili. Ang lalaking seryoso, marunong ding makinig pabalik. Pero kung ikaw lang ang laging nakikinig, hindi yan healthy. Baka ginagamit ka lang niya. Tip: huwag kang magpakita ng sobrang insecurity. Ang lalaking tunay, naa-attract sa confident woman. Hindi kailangan perfect. Basta proud ka sa'yo. Confidence ang pinaka-powerful mong weapon sa pag-ibig. Tip: ipakita mong hindi mo siya palaging kailangan. Kapag alam niyang kaya mo kahit wala siya, mas gugustuhin niyang manatili sa tabi mo. Strong, independent woman ang gusto niyang habulin lagi. Tip: magpasalamat ka sa mga efforts niya. Simple na appreciation, malaki ang epekto sa kanya. Kapag na-feel niyang na-appreciate mo siya, mas mag-i-enjoy siyang bigyan ka ng atensyon. Tip: huwag mong hayaang siya lang ang bida. Kailangan mo ring ipakita kung sino ka. Ipakita mong may pangarap ka at direksyon. Mas gugustuhin ka niya kung may sarili kang daan. Tip: huwag kang laging available, girl. Hindi mo kailangan sumagot agad sa chat. Give him space to miss and chase you. Absence makes the heart grow fonder. Remember that. Tip: ipamukha mong iba ka sa lahat. Hindi ka katulad ng mga babaeng kilala niya. Kapag nakita niyang unique ka sa lahat, doon siya magsisimulang matakot na mawala ka. Kung gusto mong habulin ka, huwag kang maghabol. Let him earn your time, effort, and heart. Gamitin mo ang charm mo with boundaries din.
At kapag nakuha ka niya, dun lang siya panatag. Follow for more love tips that work. Hindi mo kailangan maghabol para mahalin ka. Ang babaeng may halaga, siya ang hinahanap. Make him chase you at hindi baliktad.